Mm. Ma'am talaga ng luto mo, Jerome. Alam ko naman na chef ka, pero ang sarap mo talaga magluto. <laughs>
Akala mo siguro ikaw lang ang naganda, no?
Mm. Ano nga pala yung sasabihin mo sa akin?
Ah, ano yun?
Kasi di ba kanina, sabi mo sa akin meron kang importante sasabihin. Ano yun?
Mas patagalin mo para kay Marilyn, mas masasaktan yun.
Masyado maraming pinagdadaanan ngayon si Marilyn.
Ano ba yun?
Ah, ah, Marilyn, gusto ko lang malaman mo na ang sarap mong maging girlfriend.
<laughs> Aba, nang bola ka pa. Mm. Pero, sabihin mo naman sa akin tong recipe na to. Turo mo naman sa akin para next time ako na rin magluluto sa'yo. <laughs>
Ikaw naman, oh. Ni-spoil mo na naman ako eh.
Ganun naman talaga kapag mahal mo isang tao. Gagawin mo lahat ng ikakaligaya niya.
Ganun ka ba talaga magmahal?
Ganun naman talaga dapat, di ba? Ganun kasi magmahal yung nanay ko sa akin eh.
O, tingnan mo. Problema na naman yung iniisip mo.
Masaya ako! Masaya ako. Hindi ako malungkot. Teka nga. Mm-hmm. Ah. Mm. <laughs>
Oo, no. Sarap nga.
Kasi masarap eh. Masarap ka magluto.